Ako si Mia Santos. Right now, nakatayo ako sa stage. May hawak na mikropono, nakaharap sa mga mata ng audience habang nakabukas ang spotlight sa akin. Hindi pa rin ako makapaniwala sa dilim ng backstage. Sa mga oras na akala ko titigil na ako. Si Mia noon, walang ibang alam kundi ang umuwi ng gabi ng pagod, magtrabaho ng sobra, malayo sa pamilya, OFW. Pero bawat pagod, bawat luha, bawat oras na nakabukas ang puso ko sa pangarap, dinala ako rito. Alam kong karapatan ko ring mangarap. Hindi ko tinanong kung gaano kalaki ang obstacle. Ang tanong ko lang, gaano katagal akong tatagal? Gaano kalawak ang tibay ng loob ko? Alam kong may hangganan ng takot, pero gusto kong mas marami yung lakas kaysa takot. Ngayon, hindi lang ako basta manggagawa sa ibang bansa. CEO ako ng na nagde-develop ng smart solutions na nakakatulong sa mga negosyante pati sa araw-araw na Pilipino. Pero hindi ito agad-agad dumating. Dinala ako ng tadhana sa isang landas na puno ng ulap at unos. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung paano ako nagbago from OFW noon, maging CEO na ngayon.
Lumipad ako nung una dahil kailangan, hindi dahil gusto. Dahil may responsibilidad ako sa pamilya, utang sa bahay, tuition ng kapatid, gamot ng nanay. Gabi-gabi sa maliit na kwarto, naglilinis ako ng sahig sa resto, naglalaba, nag-aalaga ng mga bata ng ibang tao. Wala akong oras para sa sarili. Sa isang gabi, balik shift ng waiter. "Boss, sana bukas makauwi ka na mas maaga," sabi ni Lira, roommate ko habang nagpapalit ako ng uniforme. "Oo, Lira," sagot ko. Nanginginig ang mga kamay. "Baka may makuha akong extra shift." Gabi-gabi ako nag-iisip. Paano kung hindi na ito sapat? Paano kung hindi ko maabot ang mga pangarap habang paulit-ulit ang araw? Lumalaki ang mga gastusin. Hinahanap-hanap ko ang mga tawag ni Mama sa Pilipinas, sinasabi niyang, "Sapat na ba?" Gusto kong sagutin ng oo pero isa lang natitira. Hindi pa.
Sa trabaho, exposed sa diskriminasyon minsan dahil OFW. Mababang sahod, walang benepisyo gaya ng iba. Nakikita ko yung ibang empleyado, kasama yung mga lokal, may overtime, may shift differential, ako hindi. Kasama na rin yung pangungulila. Nakakapangbata yung mga larawan, walang hawak-hawak na kamay ng anak o kapatid sa Zoom. Minsan sumisikip ang dibdib sa lungkot.
Binabalot ako ng pagod. Hindi ko matandaan ang huling beses na nagluto ako. Mga simpleng bagay na dati akong inaakala hindi mahalaga naging luho. Pero pagdating sa bills, kailangan kong maging matapang. Gabi-gabi habang natutulog ako, ang lamig sa kwarto. Aircon minimal, aalisin kapag mataas ang kuryente. Iniisip ko kung hanggang kailan ko kaya.
Isang araw, may malaking problema. Nauna pa sa shift, may sumingil ng renta ang landlord. Taas ng upa dahil may renovation daw. Wala akong pera. Naghulog ako ng luha sa kusina habang nag-iisip kung saan kukuha ng halaga. Telepono ko, may tawag si Mama. "Mia, problema sa clinic. Mahal yung gamot, kulang kami." Hindi ko alam kung anong gagawin. Pumasok ako sa trabaho pero pakiramdam ko bitin ng hangin sa dibdib ko. Lahat ng galaw ko parang mabigat. Sa kusina, habang naghaharno ako ng pastry para sa customer, sumulyap ako sa salamin. Kulot ang buhok ko. Bags sa ilalim ng mata. Kamay, may piklat. Wala na akong energy para ngumiti. Pero kailangan ko kasi may taong umaasa sa akin.
May kaibigan talaga ako doon, si Jay. Isang gabi, habang pauwi kami magkasabay, nagtanong siya. "Mia, bakit hindi ka pa rin magbabago? Parang lagi kang gumagapang lang." Sumagot ako, hindi ko alam kung sa sarili ko ba o sa kanya. Hindi ko alam kung anong pagbabago ang gusto ko, basta gusto ko ring makaahon. Sa puso ko, lumalaki yung duda. Baka hindi ko talaga kaya. Baka yung mga pangarap ko, pangarap lang talaga. Nakikita ko yung mga kakilala namin abroad. May trabaho, pamilya, may ayuda. Ako, laging napuputo ng pagsisikap dahil sa sakit, dahil sa luha, dahil sa kawalan. Sa isip ko, ano bang saysay ng gising ko araw-araw kung pare-pareho lang ang ending? Isa pang gabi, habang natahimik sa kwarto, pumasok yung mensahe. "Gusto mo bang sumubok ng ibang trabaho? May kakilala kong may small tech firm naghahanap ng assistant." Umalis ako ng walang sagot. Hindi ko pa kaya yung maliit. Takot ako sa bagsak eh. Pero saka ko naisip, baka ito na yung pagkakataon. I decided, hindi na ako magsasayang ng pagkakataon. Gabi ring iyon, nagbukas ako ng notebook. Sinulat ko yung lahat ng idea. What if gumawa ako ng simpleng app para makatulong sa mga OFWs? Hindi yung para sa OFWs lang pero para sa mga Pilipino rin na gustong magsimula ng negosyo kahit wala pang malaking kapital.
Gusto ko, innovation na abot kamay. Nag-aral ako sa libreng online courses habang nagtatrabaho sa gabi. Nagbasa tungkol sa user interface, tungkol sa customer experience, coding basics. Binigay ko ang bawat libreng oras ko. Sa bus, sa canteen break, sa hapon bago mag-shift uli. Meeting sa maliit na co-working space. May potential co-founder si Mia. "Ano sa tingin mo, Lea?" Tanong ko, hawak ang draft ng wireframes ng app. Tumingin si Lea. Sinuri ang mga sketch. "Maganda to, Mia. Pero paano mo pag-aaralan ng security? Yung data protection?" "Doon ko papasok," sagot ko. Mataas ang tibok ng puso ko. "Aaralin ko talaga. Maghanap ng mentors, kumuha ng maliit na grant. Sabay-sabay natin gawin yung proof of concept."
Nag-ipon ako ng konting pera mula sa overtime fees para sa prototype, bumili ng domain, nag-hire ng freelance developer. Nagawa ang unang version ng app. Isang plataporma kung saan pwedeng mag-connect ang mga micro-entrepreneurs at small business owners sa mga affordable tech tools. Inventory tracker, online storefront setup, simple payment gateway. Nagpadala ko ng pitch deck sa mga investors. Maraming nagsabing, "Too small." Marami ring, "Paano mo ito palalaguin?" Pero may isang local accelerator na naniwala. Kasama nila, may mentor ako sa cybersecurity, sa UX design, sa marketing strategy. Unti-unti, nagkaroon ng mga user sa Pilipinas at pati sa ibang bansa. Yung mga OFW na gagamit ang serbisyo ng Lak para makapagbenta, para hindi na sila umaasa sa middlemen, para makontrol nila yung produkto nila. Dumayo ako sa mga tech meetups, nagbigay ako ng talk, ibinahagi ko yung kwento ko. Marami ako nakilala, mga programmer, mga designer, mga taong may kapital. Hindi ako nahihiyang magtanong eh. Nahihiya noon dahil feeling ko maliit lang ako. Pero tandaan ko, kahit maliit, bawat hakbang may halaga.
Paglipas ng mga taon, pumapalo ang kita ng LakasLink. Nakapag-employ kami ng mga tao dito sa Pilipinas. Designers, support staff, developers. Bumili ako ng opisina, pero siniguro kong hindi mawala yung kultura ko noon. Yung malasakit, yung pag-intindi sa sitwasyon ng mga kapwa OFW at mga batang negosyante.
Ngayon, habang nakatitig ako sa audience, nakikita ko yung mga mukha nilang punong-puno ng pag-asa. Nakikita ko rin yung sarili kong si Mia na umaasa habang naglilinis, habang nag-aalaga, habang nagtatrabaho ng sobra. Pero hindi na ako OFW na laging umaasa lang. CEO na ako.
Ako si Mia Santos at natutunan kong hindi sapat ang magtiis lang. Hindi sapat ang magsakripisyo ng sarili habang hindi pinapahalagahan ang pangarap mo. May mga pagkakataon na kailangan mong ilabas yung takot mo, harapin yung duda, at gamitin yung hirap bilang gasolina. Kapag OFW ka, marami kang natutunan. Disiplina, tiyaga, kung paano mag-adjust sa malayo. Pero kung hindi mo gagamitin yung mga natutunan mo para bumuo ng sarili mong landas, baka manatili kang tagasunod lang, hindi leader. Hindi lahat ng pagkakataon darating sa tamang oras. Minsan, sa gitna ng problema ka pa rin magsisimula, pero hindi mo alam kung gaano kalakas yung loob mo hangga't hindi mo sinusubukan. Ang maliit na idea ay pwedeng maging malaking pagbabago.
Hindi sukatan ang kulay ng balat mo. Hindi sukatan kung saan ka nanggaling o ilan ang utang mo. Sukatan yon kung paano ka bumangon, paano ka magtanong, paano ka magpatuloy kahit hindi pa perfect. Natuto akong walang shortcut sa tunay na paglago. Kailangan mong pag-aralan, kailangan mong magkamali, kailangan mong patawarin ang sarili mo sa mga pagkakadapa dahil yung pagkakadapa mo, hindi katapusan. Diyan mo matutuklasan kung gaano katagal ka tatayo. Ang pangarap ko noon, hindi lang para sa akin, para sa pamilya ko, para sa mga taong nag-aalala, para sa mga kaibigang OFW na may pangarap pero natatakot. Ngayon alam ko, kaya kitang makuha yung pangarap mo. Basta hindi ka titigil sa paggising mo tuwing umaga, sa pagbangon kahit mahirap, at patuloy akong nangangarap. Hindi ito katapusan ng kwento ko. Marami pang hamon na naghihintay. Marami pang hangganan na lalampasan. Pero alam ko, sa bawat paghakbang, may pag-asa. Kung nandyan ka ngayon, sa ilalim ng ulan ng pangarap, may bitbit kang takot, may dala kang pangungulila, alalahanin mong hindi ka nag-iisa. Meron kang kakayahan. Meron kang isip na kayang gumawa ng pagbabago. Simulan mong isulat yung ideya mo.
Alamin mo ang munting hakbang, kahit maliit lang ito. Kahit sinasabing hindi pa kaya. Kung gusto mong malaman kung paano simulan ang sarili mong tech innovation, paano pagandahin ang ideya mo, paano maghanap ng mentors, o paano maka-access ng grants, sumali ka sa mga local tech groups, mag-aral online, humingi ng tulong. Sabay tayong babangon. Sabay tayong magiging mga CEO sa kwento natin. Ako, si Mia Santos. Hindi lang former OFW, kundi ehemplo na kaya nating tugib ng pag-asa at tagumpay. Mag-umpisa ka na ngayon.